Hi guys! Good afternoon po sa inyong lahat. Ayun mga guys, so nagluto po ako ng cake kaninang umaga mga guys. Natin ng margarine. Natin ng konting sugar. Meron na tong ano mga guys, eh. May asukal na to mga guys eh. Kaya lang, mas masarap kapag meron siyang konting sugar. Tara, mga guys, kainan time na po. Ayan, merienda. So, sarap. Guys. Sold.
Nasa
Thank you for watching, guys. Bye.